Dito naman tayo uh, magkalkal. Titingin tayo dito kung anong mabibili natin. Ayan guys. Kalkal dito. Ayan guys, oh. Ayan, ganda guys, oh. Oh. Nabili ko siya guys. M, ano, Sita guys, ang kanyang brand, Japan siya guys. Ayan siya. So titignan natin. So ayan guys, pakita ko sa inyo. Ayan siya. Ayan ang kanyang pangalan, may number, tapos Japan movement siya guys. Nabili ko lang sa halagang ruba dinar. Gumagana pa. Oh. So nakaswerte tayo guys. Thank you brother.
Welcome my channel.
Eh, ayan guys. Ayan guys, ito yung nabili ko. Nabili ko lang siya sa ruba dinar. Ang ganda pa guys. Made in Japan. Japan movement siya. Oh, ang ganda, di ba?